Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na uh, papainumin ko ng tubig yung mga mutya ko po. At ipapakita ko po sa inyo kung paano uh, gawin po. Tapos ibibilad ko po sila. Uh, ibibilad ko po sa araw para lumakas po sila. Ngayong Sabado po, araw ng Sabado umaga. Uh, maraming salamat po. Sa, sana po manood po kayo. Ito po siya. Yung mutya ko po. Tubig ko. Mga mutya ko malalakas po. Ito. Ito po yung tinatawag na kuwan po, uh, uh, mga bulala, uh, kuwan po yung alitaptap po. Alitaptap po na uh, kung sa bato. Puro alitaptap yan po. Yan po. At isi-share ko rin po, isi-share ko rin po sa inyo yung mga orasyon ng mga mutya para matuto po kayo sa mga mutya at lumakas po at pakinabangan niyo po siya at uh, hindi lang pakinabang po kundi magagamit niyo po sila sa pampaswerte, lahat ng mga bagay-bagay po at pati yung panggamutan po. I-share ko po sa inyo. I-share ko yung mga orasyon ng mga mutya po. Ito po sila. Yan po mga mutya ko po yan. Mga lampasan na. Ito yung tinatawag po na libon ng kawayan po. Ah, naging bato. Uh, unang-unang panahon siguro, uh, pinutol to ng mga kauna-unang panahon po. Tapos uh, naging bato po siya, kawayan po. Maganda po yung pagka po, pagkaputol. Yan po. Ito po yung tinatawag na kwan po yun sa um, tinatawag po itong apoy, apoy po. Oh. Ito rin po, uh, uh, bato, uh, tap-tap po. Tap po. Ibilad ko po sila. Po, mga mutya ko po yung mga yan. Ito po yung ah uh, kwan po, ah uh, ipo-ipo po, ipo-ipo po. Ayan, bali, tap-tap po. Ito rin po.
Po yung langgam ko po. Langgam. Bibilad ko po sila. Ito po yung uh, gagamba po na dumikit sa bato po. Oh, gagamba. Yan po. Ito po yung mangga po. Mangga na naging bato. Yan po, mangga. Yan ko po sila. Ibibilad ko po sila. Bibilad ko, bibilad ko ang mga mutya ko para lumakas. Yan po. Ang pangil ng kidlat po. Hmm. Po. Ano pulot ko sa kanto eh, sa uh, naging bato sa may tawag dito, yung parang kahawig ng bulak ito. Ito. Oh. Oh. Ayan po. Bibilad ko sila sa araw. Bibilad ko sila sa araw. Ayan po, bibilad ko sila. Ayan po. Ayan po. Po, nabis po, lampasan po na maikot po siya. Alay ng puti. Ito po yung tinatawag na bulaklak ng sampaguita po. Ito, naging bato. Ayan po. Ito, crystallize po ito. Pag inilawan mo ito, tagos po yung liwanag po. Oh.
Ibilad ko muna sila. Yung sapatos na naging bato po. Lampasan. Oh. Maraming salamat po. Uh, shoutout po sa inyong lahat.